Hi mga guys, itong pinapakita ko sa inyo na videos is wala tayong boses dito, kaya dito na po ako maglagay ng aking audio. So thank you so much guys sa lahat ng nanonood dito sa video na ito, sa reel na ito. Eh, ito po yung balikbayan boxes natin at yan na po ay nag-umpisa na po ako sa isang carton. Last carton na po ito guys, last hirit na po, hirit na po ito. At yan na po yung mga carton guys. Yan na lang po ang inaantay natin na mapuno yan at ipadala na po natin yan sa Pilipinas. So, sa, sa mga nabigyan ko po at nabibiyaan, um, abang-abangan lang po ninyo, kayo na po ang is, isusunod ko dyan. So, un, ang, ang, ang mailagay ko pa yan dyan, ang yung dalawang senior natin na nabigyan natin kag, ka, yung isang araw. Yan, at ilagay na po natin yan sa carton. At yung ating admin, ilagay na rin natin yan sa ating carton. <laughs> Ang admin, ang ating admin na si Aisa, yung kanyang mga items. Anyway, by the way, yan nakikita ninyo. May, may notebook tayong hawak. At yan po yung mga listahan po guys na hindi pa po natin nabibigyan ng mga biyaya. Ayan, yan na po guys. And see you next reel. Babu!